Ibang klase naman ng problema sa tubig sa ilang paaralan ngayong pasukan. Pero o merong nababalot ng tubig o nabalot ng tubig ang paligid kahit di umuulan, pero sa mga gripo, walang tumutulo. May report si Mariz Umali.
Idinaan sa Drum and Bugle ang masigabong pa-welcome sa mga mag-aaral at guro ngayong unang araw ng pasukan sa Doctor Cecilio Putong National High School sa Tagbilaran, Bohol. Pero di tulad noon, sa Francis National High School sa Calumpit, Bulacan, suspendido na agad ang klase dahil sa high tide, lubog sa baha ang eskwelahan na palilibutan ng Calumpit at Pampanga Rivers. Pero kahit nalulubog ito sa tubig, sa mga gripo naman nila, mahina o walang tulo. Kulang din ang gripo.
Nag-aalala po ako kasi po yung mga bakterya po na dumadapo po sa amin, hindi po kami makapaghugas ng kamay dahil wala pong tubig minsan.
May mga kalawang na rin po kasi ang iba nating mga uh, water source. Pinatitigil natin yung water source, lalo na po kapag hindi naman masyadong ginagamit. So ngayon po, nasa period tayo na nire-repair natin lahat dahil baka po pumasok yung pong contaminants.
Pinasusuri na ng eskwelahan ang mga tubong may tagas. Pinakabitan na ng mga gripo ang mga banyo. Para makapaghugas sa mga sumusuong sa baha, plano rin ng eskwelahan maglagay ng foot bath. Nakikipag-usap na raw ang pamunuan ng eskwelahan sa lokal na pamahalaan para matulungan silang makapagpatayo ng dike para masolusyonan ang matagal na at di naman maiwasang problema ng high tide dito sa kanilang lugar.
Kasi po, hindi po magiging solusyon na magtambak tayo lagi eh. Dahil po yung surrounding area ay baha.
Sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, Maynila, hindi lahat ng gripo may tulo.
Ang ating school ay matagal na. So isa po sa challenges yung mga old pipes. Ang ating mga non-teaching staff ay talaga pong uh, sinisikap po na ma-check at kami po ay yun nga po, uh, may pagka nag-iipon po kami ng mga tubig at may marami po kami mga container do. At sa yun nga po, para kinabukasan, tuloy-tuloy po.
Meron kaming standing order, prioritize yung uh, mga C R. Dahil, dahil yun ang pag hindi malinis ang C R, doon nagmumula yung sakit.
Baha naman ang problema sa Malabon Elementary School bunsod ng ulan kahapon na sinabayan ng high tide. Pinapump palabas ng paaralan ng tubig. Ang kaso sa kalsada bumabaha. Kung tubig ang problema ng ilang paaralan, sunog naman ang kalbaryo sa San Francisco High School sa Quezon City. Natupok ang labing isang silid-aralan kahapon. Kaya kanina sa covered court muna nagklase ang labing anim na section na mahigit anim na raang estudyante. Di rin matutuloy ang plano na magbalik one shift ang kanilang senior high school.
Tinitingnan namin ano yung uh, agarang solusyon or agarang uh, uh, tulong. Nakapaghanap kami ng furniture na pwedeng ibigay doon para may magamit yung mga bata.
Nagkasunog din sa Seattle National High School noong May six kaya kulang sila sa classroom. Ang mga senior high sa conference room muna nagklase. Natupok din ang library kaya naabo ang mga aklat, modules at computer sets. Nasunog din ang kantin kaya inilipat muna ito sa stage. Ayon sa Division Superintendent ng Negros Oriental School Division Office, ipinaalam na sa DepEd Region ang pagkasunog ng classrooms. Nagbigay rin ng Quick Response Fund para sa paggawa ng temporary classrooms. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.